Luto ako ng tahong, guys. At ito ang aking mga sangkap. Ayan, may sili, bawang, sibuyas, kamatis, at di mawawala ang luya. Ayan. Tapos, ready na yung mantika. Ayan, bawang. Ayan guys, nilagay ko na yung sibuyas at luya. Napansin nyo guys, may balat pa yung luya. Mas gusto ko po yung may balat ang luya kasama. Fresh. Kasi pag fresh pa yung luya, mas masarap yung kasama yung balat niya. Ayan. Tapos susunod na natin yung kamatis. Pagkatapos nito ay lalagyan po natin ng kaunting tubig. Tapos titimplahan na natin siya ng paminta. Saka kaunting seasoning, magic magic. Kaunting, naglalagay po ako ng kaunting Knorr cube. Lagyan na natin guys ito. Lagyan na natin ng tubig. Yan. Takpan natin to ng mga 10 minutes. And then, ilalagay na po yung gulay. Lalagay na natin yung gulay, guys. Ito yung gulay na dahon ng sili at lagyan natin ng malunggay, guys. May sili yan. Gusto ko maraming gulay.